Eto na at uh, piniprepare na namin yung aming pagkain. So, ano yan?
Kalamansi na may to.
Kalamansi na may toyo. Yun o. And then yung aking baby girl, ayan, si, si Krisha ay nagpe-prepare na ng aming pagkain. Nilalagay niya ng kanin. So, eto yung aming chicken. Grabe oh. And then meron kami dito nga tulingan, galunggong, galunggong.
Tambakol.
Tambakol, sorry. Ito yung aming tambakol. And then ito yung pansit, guys. Yan. So, meron din kami pipino. Yan yung aming pipino. Dito kami kakain ngayon sa may, uh, ayan, ito yung aming view. Ano yung anak ko. Nak! Hello! Yan si Sia. Si Caleb. Ang misis ko. Si, uh, si Krisha. And then si Kairos. Hmm. So, tamang preparing muna na kami ng pagkain dito. Yan. Yung anak ko. Sige nak, lagyan mo ng kanin yan. Yan, pansit. Lagyan mo yung pansit.
Naghugas ako ng kamay, ah. <laughs> Yes.
Naghugas ka ng kamay. Yan, naghugas naman ng kamay. Tayo tayo di naman nakakain yan. Yan. Sige, palibutan mo ng pansit yan. Yun, no. May, ay, may, may sausawan tayo, no? Yun nga pala, may sausawan tayo ng bangus.
Ah!
Gutom ka na, anak. Gutom na kayo. Ayan, piniprepare lang. Yung takpan to para kita yan. Yan. So, ito na yung aming foods. So, may pansit. May uh, inasal. Whole inasal. May pipino. Yan. Ayan. Sige, paikot ang pipino yan. Ayan. O, kaya nyo ba ubusin yung kanin dyan? Kaya nyo ubusin yung lahat? Uh,
Ano ka? Ano na? Ano na?
pagka kaya ubusin, ilagay ng ilagay.
Okay.
Sige. Yung tubig natin, nasaan? May tubig tayo. Ano dun pa?
Mm, mm. Tayo, tapos na.
So, yan o.
Taas! Taas ako!
Ayan ang aming chicken, guys. So, mm, ang sarap ng kain nito. Yan ang aking mag-ina.
Mamaya yung kay Tita Pamay yung gamitin mo may kargo.
Parang magsintangkad na kayong dalawa. Oh.
Taas ako, pataas!
Tataas ka? So, ayan guys, uh, pinipare lang yung pagkain and then mamaya-maya ng konti, kakain na kami. So, thank you so much sa inyong lahat, sa inyong panonood sa amin. Sana supportan niyo pa po kami. And then, pakita natin yung view. Ayan yung view dito. So, mapuno at mabundok. Ayan, paikot tayo ng bundok dito guys. So, ayan guys, tara. Let's eat ang ating uh, pagsalo-salo natin ng aming uh, munting uh, pagkain dito. So, salamat po.